Ayun oh. Isa guys oh. Pag nandito ka na, makikita mo yung tubig guys. Kulay asul. Ayun, tingnan nyo guys oh. Ayun na. Kulay asul ng tubig niya. Na, malalim yan guys. Dito lang yan matatagpuan guys. Sa Bagsit River guys. Bagsit River, Palauig, Iba, Zambales. Ano guys oh. Malalim talaga. Ayan. Ganda no. Ito mga lasang guys, lasang. Mga punong kahoy na dito guys.